YT Man PH lang malakas.
At tatikman natin kung talagang may nakita pala ko sa ano, sa Facebook mga guys, na yung ate kumakain ng ano, bunga ng nipa. Yung sakto, meron tayong nipa dito. Yan, yun yung babanatan natin. Tingnan natin kung talagang legit yung ano niya. Sinabi niya dun sa Facebook, sa video niya na matamis daw. Kaya para malaman natin kung matamis ba talaga. Yan, puntahan natin yan mga guys. Eh, medyo maano yung tubig ngayon na. Medyo malabo. Ito ang aking sandata.
Alright guys, ready na tayo kaya yun, sugurin na natin.
Puntahan na natin Para lumulubog yung paa ko guys. Malambot yung ano. Malambot yung ano dito sa lupa. Yung matigas. Yan, ito na yung puno guys oh. Parang ano siya ng niyog guys oh. Yan, matigas, parang ano ng niyog. Laki ng puno oh. Laki ng puno guys. Meron pang mga maliliit. Yan oh. Alright, kunin na natin guys. Kuha tayo ng mga isang piraso. Ano pala guys. Mahirap pala kunin guys ito. Kasi ano, dikit-dikit yung kanyang bunga. Tingnan nyo oh. Dikit-dikit yung kanyang bunga. Putulin ko na lang ito guys. No choice na ako kasi yung tigas oh. Napakatigas. Di ko madali ng kutsilyo to. Putulin ko na to dito. Para madali na natin.
YT Man PH lang malakas.
Right, ito na yun mga guys. Yan, nakuha na natin doon mga guys. Nahirapan ako kanina umano dyan oh. Umapa kasi putik, lumalalim. Pagka nalubog yung paa mo. Okay, so ngayon, itabi na natin to dito. Tingnan natin kung anong laman ito. Tingnan natin kung legit yung ano, nakita natin sa Facebook na ano daw, matamis daw yung laman nito ng nipa. Di ko alam kung tama lang yung pag-ano nito, kung sobra sa tanda na ba to o katamtaman lang. Kasi di ako expert nito guys. Pero sa palagay ko parang ano eh, parang sobra na sa tanda to eh. Yung itsura pa lang oh. Parang matigas na, pero try pa rin natin. Try pa rin natin. Sasampula natin. Hirap nito, sobrang dikit-dikit. Di kaya ng niyog na ikutin mo lang, okay na.
Hirap pala nito kunin guys. Mukhang legit guys ito. Wait lang ha. Parang maniwala na ako dun sa nakita ko ah. Yun lang, nasira yung kutsilyo natin guys. Dali tayo ni Commander nito. Nako, sermonan, masirmonan na naman ako nito. Nang dahil sa nipa, nasira. Woo! Parang niyog yung itsura niya guys. Oh, makita nyo naman guys oh. Ito, yung parang ano, tikman natin. Mamaya maya. Sa kay ate doon sa Facebook yung nakita ko, binibiyak niya eh. Pero ngayon nahihirapan kasi ako ano guys, kunin yung buo talaga. Dahil ano, dahil dikit-dikit siya oh. Di gaya ng niyog tulad ng sinabi ko kanina. So ngayon guys, tikman natin to. Total makuha na din naman eh. Kaya namang ukitin ng kutsilyo. Ano yun natin, kukunin natin guys. Hirap ng ano, walang kameraman. Kunin natin to guys. At tatikman natin kung talagang totoo yung sinabi niya na matamis. Parang niyog din talagang itsura niya guys. So may layer dito. Ito yung matigas na part. Itong kulay ano, itim, nakabilog sa loob yung parang ano ng niyog, yung laman. Kaso nga lang yung sa niyog may sabaw. Yung sa loob niya ito wala. Talagang puti lang. So ngayon kainin na natin to guys. Huwag na nating patagalin to.
The moment of truth.
Totoo kaya ang sinabi ni ate sa Facebook na matamis itong bunga ng nipa? Ngayon, patunayan ni Whitey Man. Yun guys, oh, kakainin na ni Whitey Man. Handa na ba kayo? <laughs> Tikman na natin. Grabing tigas. Ano nangyari? Ah, grabing tigas guys. Ah. Tapos yung sinabi ni ate na matamis, hindi naman siya matamis. Para siyang ano, bubog. Nakainin ko ulit ha. Promise guys, matigas. Alam mo yung niyog na ano, yung sobra sa tuyo, di ba matigas yun. Pag kinain mo, mangunguya mo pa na maayos. Ito talaga, mas matigas pa sa niyog na tuyo. Ito guys. Grabing tigas guys.
At saka ano, yung lasa niya hindi gaya sa niyog na ano, medyo masarap. Dahil ano eh, makatas yung sa niyog eh. Ito pag kinain mo guys, as in tuyo lang talaga. <laughs> Hindi, wala siyang katas. <laughs> Oh, kita niyo naman guys, oh. Oh, wala siyang katas guys. Talagang medyo na-disappoint tayo sa sinabi ni ate dun sa Facebook na matamis daw. Pero di natin alam, baka ano yun, baka medyo mabata-bata pa yung bunga ng nipa. Ito parang tuyo na rin kasi. Ayan, sa mga nakakain dyan ng bunga ng nipa, mag-comment nga kayo dito kung anong pinagkaiba ng medyo mabata-bata pa na nipa at saka itong nakuha ko. Siguro itong nakuha ko guys ngayon, matanda na ata ito eh. Kasi tuyot na rin oh, tuyo na. Ito guys oh. Ayan, mag-comment kayo guys. Ano, matigas talaga guys. You know. See you next time guys. At God bless. Bye bye.